Bag-uhay lang naulian gikan nagsakit ang anak ni Marian Castorio. Ubo, sipon ug hilanat ang naangkon niini ning ting-ulan. Sumala pa sa gikaingong inahan nga nataptan mismo iyahang anak sa iyaha.
Nagsakit-sakit, ma'am. Sipon, lagnat, ubo, pero karon okay naman siya.
Rason sab kini nga kung dunay ulan, wala niya kini ginapaligo o ginapadula sa mga nagpundong tubig.
Wala na ko ginapaano, ma'am. Kay kabalo man jud ko nga lahi, lahi man gud ang ulan karon. Kay makaano jud og sakit ba.
Sigon pa sa PAGASA, sa bulan sa Hulyo, duna nay hinay ug kusog ang mga pag-ulan. Gani gibutyag pa ni Regional Director Dr. Aristides Tan sa Department of Health 12 nga ang waterborne disease sama sa typhoid fever, diarrhea ug daghan pa, pila lang sa sakit nga pwedeng maangkon mausab ang dengue.
If there is poor environmental sanitation, with the stagnant water, this can be breeding sites for dengue. Our yung mga wells, if the source of water is infected, then it can lead to water and foodborne diseases.
Dugang pasab sa DOH 12 nga dunay natala nga kaso sa suspected leptospirosis ang GenSan.
So for our leptospirosis data from January 1 to June 22, we have a total of 13 suspected leptospirosis cases. And for General Santos, are you from General Santos, ma'am? For General Santos, you have a total of 3 suspected leptospirosis cases.
Pahimangno pa sa mga eksperto sa publiko nga likayan ang pagpasulay sa ulan, magdala og payong ug uban pang pwede proteksyon niini. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.